Naku, muntik pang madapa. Hi, mga ka-hope and abundance! Today, nandito tayo sa Yap San Diego Ancestral House. Isa to sa mga tourist spot dito sa Cebu City. Alam nyo ba, ang pinakaunang nagmay-ari netong bahay na to ay Chinese. At silang mag-asawa, sila na yung pinakalas na tumira dito sa bahay na to.
So 1675 yung tinayo, 350 years old na siya. And now considered as one of the oldest existing residential structure in the Philippines and possibly po oldest of the Chinese house outside of China. So original owner talaga nito, Chinese merchants. Na pamilya, the second generation married to Filipino family, the San Diego. Saka recognized to ng Department of Tourism, so structure of the house is 90% original pa. Yung mga artifacts na makikita nyo, even nasa taas, compilation to ng mga artifacts from 16th century down to 1940s, pero pag mamay-ari siya, nag-iba generation ng family. So yung present owner na 11th generation, they will be here Saturday saka Sunday night, so please don't sleep here kahit weekends. So yun, so ginagamit ng family pag Philippine different. The main reason is they don't want the house to be totally abandoned. Since private naman ito na museum, kaya dito walang bawal. Picture, video, sitting, gently touching on the artifact pwede. Pero be careful, dito talaga pabasa. You can stand there, but because we got
Nakakabilib, no? Halos lahat ng gamit dito ay ginamit lahat ng tumira dito sa bahay na to. Ganito siguro yung feeling nung unang panahon, no? Tapos may nanghaharana sa'yo sa baba. <laughs> Lahat ng lumang gamit nandito pa. At ito, meron akong napansin. Yung plancha na nilalagyan ng uling sa loob, o di ba? Yung naghuhugas ka ng plato tapos ganito kaganda yung view mo, no? At alam nyo ba, yung pamilya na nakatira dito, dito pa rin sila natutulog sa kwarto nila hanggang ngayon. Sabi ko sa kanya, alalayan niya ako pababa para mukha talagang sinaunang tao. <laughs> Lumabas pala kami dito sa garden nila. O, di ba? Napakaganda talaga dito. Si OA. At syempre, kahit napipilitan siya, kunwari sweet kami, di ba? Pero ang pinag-uusapan talaga namin dyan yung daga. <laughs> At bago kami umalis dito, nag-wish muna kami para sa mga pangarap namin. Thank you for watching, guys! Follow us on social media. Mwah!